Magandang gabi po mga palangga ko sa pananampalataya. So, samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Awit chapter thirty-four verse four. Aking pupurihin ang Panginoon sa buong panahon. Ang pagpapuri sa Kanya ay laging nasa aking bibig. Ang aking kaluluwa ay maghahambog sa Panginoon. Maririnig ng maamo at masasayahan. O dakilain ninyo na kasama ko ang Panginoon at tayo'y mga bunyi na magkakasama ng kanyang pangalan. Aking hinahanap ang Panginoon at sinagot niya ako at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga katakutan. Sila'y nagsitingin sa kanya at nangaliwanagan, at ang kanilang mukha ay hindi malilito kailanman. Itong abang tao ay dumaing at dininig siya ng Panginoon at iniligtas siya sa lahat niyang mga kabagabagan. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. O inyong tikman at tingnan ninyo ang Panginoon ay mabuti, mapalad ang tao na nanganganlong sa Kanya. O mga takot kayo sa Panginoon, kayo mga banal niya, sapagkat walang kakulangan sa kanila na nangatatakot sa Kanya. Ang mga batang leon ay kinakapos at nagtitiis ng gutom, ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay hindi kukulangin ng anumang mabuting bagay. Magsiparito kayo, kayo mga anak, dinggin ninyo ako, aking tuturuan kayo ng pagkatakot sa Panginoon. Sinong tao ang nagnanasa ng buhay at umiibig sa maraming kaarawan upang makakita siya ng mabuti? Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan at habulin mo. Ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid at ang kanyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Ang mukha ng Panginoon ay laban sa kanila na nagsisigawa ng kasamaan upang ihiwalay ang alaala sa kanila sa lupa. Ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. Ang Panginoon ay malapit sa kanila na may bagbag na puso at iniligtas ang mga may pagsisising diwa. Marami ang kadalamit, kadalamhatian ng matuwid, ngunit iniligtas ng Panginoon sa lahat. Kanyang iniingatan ang lahat niyang mga buto, wala isa man sa mga yaon na nababali. Papatayin ng kasamaan sama, at silang nangagagalit sa matuwid na tao ay kikilanling may sala.
Tinutubos ng Panginoon ang kaluluwa ng kanyang mga lingkod at wala sa nagsisipagkanlong sa kanya ay kikilanling may sala. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin ang Panginoon na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na buhay, at subuman ang kanyang bugtong na anak ng ating Panginoon Hesus Kristo. Purihin at sambahin ang ating Panginoon Hesus. Amen.